Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nabanas si Kapuso Comedy Queen AI AI DELAS ALAS nang makarating sa kanyang kaalamang ginagamit siya ng isang health and wellness product sa advertisement nang walang pahintulot upang makapagbenta sa mga umano'y malalang sakit. Ang mas malala, pinalabas pa raw na na-stroke siya at gumaling dahil sa nabanggit na brand. Convincing ang larawan dahil makikita ang komedyana na nakaratay sa isang hospital bed. May salaksak na mga tubo sa bibig, at may benda pa sa ulo. Palag ni AI Ai, hindi siya nagka-stroke, at ang nabanggit na larawan ay mula sa kanyang teleserye sa GMA Network na Raising Mamay. Hirap na hirap daw mag-ehersisyo ang komedyante upang mapanatiling malusog at malakas ang katawan dahil sa kanyang edad. Pagkatapos ay sasabihin lang daw ng ibang tao na na-stroke siya. Pinakiusapan ni AI Ai ang publiko na huwag suportahan ang nabanggit na brand at pina-report na ang Facebook account nito sa mga netizen. Sa kasalukuyan ay hindi na makita ang nabanggit na page. Hindi pa malinaw kung balak bang kasuhan ni AI Ai ang mga tao sa likod ng produktong ito.
Ayan, dito ako sa halaman para maganda man lang ang ano. Kasi parang hindi naman, parang maganda pa rin yung mood ko kahit nabubwisit ako ng bonggang-bongga. Anyway, good morning po sa inyong lahat. Ito po ako. Alam nyo, dapat mga ilang araw ko na tong iniinda pero hindi ko talaga pinapansin kasi sabi ko, ba't ko pa papansinin? Lalo pa silang sisikat, diba? Lalo pa silang, kumbaga, ginamit na nga nila ako lahat-lahat. Tapos, sila pa yung pasisikatin ko, diba? Kayong mga mahilig, kayong mga scammer kayo dyan na nagbebenta kayo ng produkto nyo na yan. Siguro yung iba sa inyo nakikita yung mga produkto na yan na Chuchu barley, yun yung pangalan. Ayoko na rin banggitin kasi nga baka sumikat pa sila. Kayo, alam nyo ba yung ginagawa ninyo? Dapat hindi nyo ginagawa yan kasi kaming mga ibang tao na hindi nag-scam, nagtatrabaho kami ng patas para kumita kami ng pera, para mapakain namin sa pamilya namin. Kayo, anong ginagawa niyo? Nanggagamit na nga kayo. Ang masakit doon, binigyan niyo pa ako ng sakit, mga walang hiya kayo. Sinabi niyo pa, yung ate ko nag-text sa akin, sabi daw ng mga kaibigan niya, pati yung mga balai ko, akala may sakit ako. Mga walang hiya kayo, buwisit kayo talaga eh. Mga ano kayo na mga kampong kayo ni Satanas eh. Biro nyo, ako, nagpapagod ako everyday na mag-post, na nag-exercise ako, na healthy ako, healthy living ako, healthy yung kinakain ko. Bakit? Para makapag ano ba ako, mag-set ako ng example dun sa ibang tao para sila rin maging healthy, maging masaya, maging parang matagal nilang makasama yung pamilya nila sa buhay nila. Ako yung asawa ko, mga anak ko. Gusto kong mahaba ang buhay ko para makasama ko sila. Kayo talaga, ginagawan niyo ako ng sakit. Walang niya, ginamit niyo pa yung picture nung ano, nung picture ko yun dun sa teleserye namin eh. Yung Raising Mamay, na may sakit ako sa ospital. Mga walang hiya kayo, yung pa yung talagang ginamit nyo para makapagbenta kayo niyang tinitinda niyong produkto. Sinasabi niyo ba na-stroke ako? Mga punyeta kayo, hirap na hirap ako mag-exercise para maging healthy ako. Tapos gagawan niyo ako ng na-stroke ako. Diyos ko, day. Anong klaseng tao ba kayo? Mariosep, alam niyo ba yung ginagawa niyo? Masakit ang karma, mga ate, mga kuya. Kaya kung ako sa inyo, tanggalin niyo na yan. Huwag niyo na kaming gamitin dyan sa mga produkto niyo na yan. Nako, masakit ang karma. Baka mamaya yung pamilya niyo ang totoong magkasakit. Grabe kayo, ano ba yan? Sobra naman na yan. Pero in fairness, naka-lipstick ako ng pink ha. Hindi, pero seriously, alam niyo, tigilan niyo na yan. Hindi maganda. Lumabang kayo ng patas sa buhay. Magbenta kayo. Pwede naman eh. Alam niyo kung hindi kayo ganyan, baka tulungan ko ba nga kayo eh, na alam niyo, bilhin niyo itong produkto na to. Kasi maganda to, ganyan-ganyan. Pero dahil ganyan kayo, sasabihin ko dun sa mga nagmamahal at followers ko, huwag na huwag kayong bibili dyan sa produkto na yan na Chuchu Barley ang pangalan. Basta ayokong banggitin yung pangalan nila. Huwag kayong bibili niya kasi manluloko yung mga nagbebenta niyan. Tingnan nyo. Tingnan na maganda yung halaman. Tigilan nyo na yan. I-down nyo na yan kasi talagang ipapareport ko kayo sa Facebook. Actually, nireport ko na kayo. Tsaka ire-report ko pa rin kayo hanggang sa mawala na kayo dyan sa Facebook ng tuluyan. Ang bad nyo. Huwag ganun, te. Laban lang ng ano, fair and honest. Maganda yung honest. Kasi honesty is the best policy. <laughs> Diba? Talagang ano, ang aga-aga, buti lang Tuesday, dapat kahapon to eh. Kaso Lunes dito sa Amerika eh, Lunes na Lunes. Oh, so ganyan na, mga followers, alam nyo na, pakireport lang yung ano, produkto na yan. Thank you!
Anong masasabi mo? Dapat bang kasuhan ni Ai Ai ang mga kampo ni Satanas?